Ayun guys, ah, magandang umaga. Yun, di natin sukat akalain na tumambak na talaga ito karami ang aking power tools yan. At ang nakakatawa dyan, ito, may bago tayong laruan. Ito yung ating bagong laruan ngayon. Kakabili ko lang. Isang rotary hammer. So, yun nga, hindi ko inaasahan na ganito, aabot at katambak yung aking mga power tools ngayon. Yan. Isang demolition hammer ito. Yan. Hanggang. So, ito yung sinundan pala ng aking rotary. So, may natapos na ito isang project. Nakapangbigas-bigas na tayo dito. At ito ang ating mga welding machine. Yan. Dalawa. Ay yung sa side. Saka dito sa shop. Yan. Ito ang ating mga na-grind, mga grinder na naipon. Barina. Yan. Grind mo. Sa edad na thirty, ito yung nakagusto kong laruan na kumikita. Diba? Galing, no? Yung guys, ah, hindi natin, mayroon pa tayong isang gustong mabili na power tools, ano, para yung power tools na yun ay pang stainless. Yun, yung pag-ipunan natin yan. Yung T I G. T I G building. T I G building machine, yun natin sisikapin uh, mabili. So yun guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At ito na ang naipon ko mga laruan. Yan. Laruan ko yan na kumikita. Na pakunti-kunting kita. Di ba? Yan. So, iingatan lang natin ito para tumagal sa atin. Okay.